So, update tayo, no? So, wala dito sa Ate Nini. So, pwede akong mag-ingay. Kasi first treatment ngayon ni Ate Nini. So, nandun siya sa baba. Kami lang dito. So, pinapauwi na ba ako? Yes! Pinapauwi na ako dahil. Pero I insist. Sabi ko, hindi pa ako uuwi.
Tanaw nimo aman.
Kasi, I still find na hihingalin pa ako.
Mo gani.
So, nandito na ako sa China. Bakit pa ako uwi?
Yan ang
And I know for the reason that gusto na nila akong pauwiin para maminos yung gastos ko.
Ako, ah, kato na ko gani.
Doon na ako magpapagaling ng husto sa Pilipinas.
Di duha ko ni mahatag ni Arlene kay ipabaligya ba?
Pero sabi ko,
Nya.
I will not go home unless ma-okay na yung pakiramdam ko sa loob.
Sige lang.
So, naintindihan ko na 2 weeks pa yung nakaraan, tapos dalawang treatment na yung ginawa nila sa akin. And siyempre, hindi sila magdesisyon ng ganon, na pauwiin ako if hindi maganda yung result ng mga lab test. So, lab test result was very good. But then again, siyempre ako yung nagdala ng sarili ko. And I feel na talagang hindi pa ako pwedeng maglakad ng straight
Ba? Wala ay iho naman ko ano.
kasi nga hihingalin pa ako. So sabi ko, Doc Mu, Doc Chu, and Dr.
Nya. Unihang muna yung kuan yang charger.
Lee, I'm sorry. I will not go home to the Philippines unless I found out myself, my inner self, na I will not hingal pa more.
USB mo sa niya. Nya. Oh, kuan first na tubig na to.
So, ang ginawa nila is, okay.
Pabutang diya na. Nya iyahan lang.
Especially na,
So iya mata na to sila.
<coughs> tawag doon, <coughs>
Iya mo niya. Iya sa gamiton niya. Butang na pagkag tubig niya. Iya na first press nimo dere 5 minutes.
Chinese New Year. So, Chinese New Year, ang ospital na to ay i-clear.
So ganahan ka duhaon, mas effective ang kuan mo duha ka press 10 minutes.
I-clear lahat kasi mag-disinfect. Tapos, syempre, nakikiusap ako na wag na kaming uuwi.
Pwede niya mag-set siya timer. Ya kay first man ni ato lang sa ato set no kay
Kasi mas madoble yung gastos namin. Kasi pag uwi kami ng Pilipinas, babalik na naman kami dito, apply na naman ng another medical visa. So, doble gastos. Buti na lang, naintindihan ni Doc Mo yung lahat ng explanation namin.
pwede ra ba
Punon.
And yes, pinapayagan kami dito na magstay.
kay tunga lang ni.
And maraming salamat po. So, yun. <coughs> At Yung ano namin dito, yung visa namin is binigyan kami ng 180 days.
Kasero ana tutok siya. Ya busa
That is ano, multiple. Pero first entry pa man namin, ang ina-allow namin is first entry until April.
Kay time 10 minutes. Halimbawa,
Until April. <coughs> So pag uwi kami na wala pang April, pag bumalik kami dito, back to zero na naman. Manghingi na naman ng invitation, ganun, tapos mag-apply na naman. Kaysa nandito na kami, so magiging practical na lang tayo para makasave tayo sa gastusin. So, that's it. So, that's the reason why na pinapauwi na ako, pero I insist na ayaw ko munang umuwi. And yes, they are very <coughs> considerate.
Try lang nato kay
At yun po, paparating yung Chinese New Year. So, hold muna yung
Pwede hugasan, pero ana lang siya.
yung mga Pinoy na papunta rito. Kasi starting April, ano, February 9 hanggang February 18, close ang operation ng ospital. So siguro, April 18, yung pagbukas ulit. So dyan na naman sila tatanggap ng mga panibagong Pilipino na pasyente na papasok rito. So, yun ang update.
Sa nato basig sa'yo guba.
Actually, excited na akong umuwi. Pero sa ngayon, it's not the right time yet. Kasi talagang magpapagaling pa po kami ng husto dito. So, yan lang muna ang update ko sa inyong lahat. Maraming salamat sa lahat po na nagbibigay ng GCash, sa lahat po na nagbibigay ng cash, lalong-lalo na po sa aming mga estudyante sa South Korea. Thank you so much. At sa mga Pilipino all over the world, maraming salamat. Dear Charito Ramirez of DWW 771 kilohertz, thank you so much. Maraming salamat po sa inyong lahat. God bless us all. At sa lahat po nagbibigay ng GCash, alam niyo po kung sino kayo. Ayan. Inano po namin yon. So, nasa ano na po lahat. 100,000 100,000 pesos plus na po ang natanggap naming monetary Monetary gift galing po sa inyong lahat.
Battery no, nani battery.
Thank you so much. God bless. Until my next video. So, hindi muna ako uuwi. Thank you.
Ako forward.